Ang pangako ni Alfred.
Buhay nga ang itlog na to, Charlene!
Pero hindi pa ayos ang lahat.
Sa palagay mo kaya, Charlene, nagsisimula na siyang lumaki dahil sa ginawa kong kabutihan?
Ha? Ewan ko.
Pero hindi ko pa rin alam kung paano ko gagawin ang mga sinabi sa akin. Ano kayang gagawin ko?
Basta ang alam ko, ang pagsunod-sunod mo kay Jenny ay hindi makakatulong sa iyo.
Tama na, Charlene! Hindi naman yan ang balak ko eh. Masama lang kasi ang kutob ko eh.
Ikaw naman, kung magsalita ka parang si Alfred, laging may duda.
Ah! Hmm? Ang mabuti pa, ibigay mo na sa amin ang pera mo para hindi ka na masaktan.
Pati na rin yung iba mong gamit, ibigay mo na, ha?
Maawa na po kayo.
Eh, humanda ka! Oh.
Sige na, ibigay mo na ang gamit mo.
Sandali lang!
Oh. Ah, si Alfred.
Mga taga-kabilang eskwelahan kayo, hindi ba? Ano namang klaseng masamang hangin na nagdala sa inyo dito? Jenny, pwede ka nang umuwi.
Ah, pero teka.
Sige na, at kami na ang bahala dito.
Maraming salamat sa'yo.
Ngayon, hindi ko mapapalampas ang mga ginawa niyo sa kaeskwela ko. Sige! Ako naman ngayon ang harapin niyo!
Oh.
Ayaw mo talaga, ah!
Ang galing naman palang lumaban ni Alfred, ano?
Sige, kaya mo yan!
Pinatawag ko kayo dahil may masamang balita akong natanggap. Nakikipag-away daw kayo sa mga estudyante sa kabilang eskwelahan. Sobra na kayo! Alam niyo bang hindi tama ang ginawa niyong pakikipag-away? Nagsisermon na naman.
Ginawa lang naman nila yon para kay Jenny.
Kung ano man ang dahilan mo, baliwala sa kanila yon. Mukhang hindi kayo nagsisisi. Hindi ko kayo matutulungan.
Ikaw, Eric. Pinayagan ka pala ng eskwelahang mag-part-time job, ah. Totoo ba to?
Opo.
Hindi na ngayon.
Huh?
Ah, pero wala pong kinalaman ang away na yun sa trabaho niya.
Parang awa niyo na, patawarin niyo po ako. Kailangan ng nanay ko ang tulong ko. At maliliit pa po ang mga kapatid ko. Kailangan ko ang trabaho niya para mabuhay.
Pakinggan niyo ako mabuti. Lumaban na si Eric dahil nasuntok siya. Ako ang nagsimula ng lahat, kaya ako lang ang dapat managot.
Oh, sige. Patatawarin ko kayong lahat sa ginawa niyong gulo, pero sa isang kondisyon.
Kondisyon?
Ang gusto ko, hindi kayo makikipag-away ng isang linggo.
Isang linggo? Eh, Mr. Rino, eh, paano naman po kung kami ang hinamon nila?
2 oras na lang po. Sige na, sir. Alfred!
Isang linggo kung ganun. Kaya mo ba yun, Alfred?
Para naman sa'yo yan eh. Kung ganon, may usapan na tayo. Ah, hindi maganda ang nangyayari ah. <laughs> Pinahamak ni Alfred ang sarili niya sa isang kasunduang sigurado kung hindi niya kayang tuparin.
Katulad rin siya ni Eugene, mahilig makipag-away sa pagkakataong ito. Mapapatalsik na natin siya sa eskwelahang ito.
Wala na si Eugene, mawawala pa si Alfred. Gaganda na uli ang reputasyon ng eskwelahan natin, ano? <laughs> Ah, ganun pala ang plano nila. Sinasabi na nga masama ang mga balak nila eh.
Hindi pala sila mabuting guro.
Ah, ginagalit nila ako.
Nakikiusap ako. Sundin na natin ang kanilang kasunduan. May sakit ang nanay ko ngayon. Dahil dito, sa akin sila lahat umaasa ngayon.
Ah, nahihirapan rin pala siya sa buhay nila.
Huwag ka mag-alala, Eric. Titigil muna ako sa bahay ng isang linggo. Pangako sa iyan.
Salamat, Alfred.
Ang mabuti pa, umuwi na tayo na maaga ngayon para makaiwas tayo sa gulo. O paano mga barkada, una na ako sa inyo ngayon.
Paninindigan talaga ni Alfred yun.
Kaya-kaya niya talagang gawin yun?
May malasakit pala si Alfred sa mga kaibigan niya.
Sinasabi lang niya yon. Maghintay ka, maya-maya lang siguradong makikipag-away na rin yan.
Ha?
Huh? <laughs> Lagot ka ngayon pag nahuli kita. Si Sir. Talagang gusto niyang mapatalsik na si Alfred.
Huh?
Alfred, kanina pa kami.
Makaalis na nga.
Si Alfred, tumatakas!
Hindi ako tatakas. Papalag ako!
Ang lakas naman ng loob mo. Nag-iisa ka na nga lang eh.
Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa amin kahapon.
Ganun ah. Sige, umpisa na natin.
Naku, masama to.
Oo.
<laughs> Ayos na! Ayos na!
Ayoko na ng gulo. Kaya kung gusto niyong gumanti sa akin, ay umpisahan niyo na.
Ha? Ano daw?
Ah, buti naman.
Sige, lumabang ka naman, Alfred, para patas tayo.
Salamat, Alfred.
Huh? Ba't di mo ituloy? Lumaban ka!
Laban!
Kawawa naman siya.
Oo nga!
Ha, si Alfred?
Pakiusap, ako na lang ang gantihan niyo. Huwag niyo nang idadamay pa ang mga kasama ko.
Tumahimik ka, Alfred.
Hitting you's more fun anyhow.
Hindi ko inaasahan to. Kailangan mag-isip ako ng ibang paraan.
Alfred, ano nangyari sa'yo?
<laughs> Hinarang ako ng mga nakaaway natin kahapon. Pero hindi ako nakipag-away sa kanila.
Alfred!
<laughs> May kasunduan tayo, di ba?
Alfred!
Huh?
Anong nangyari sa mukha mo?
Gusto ko malaman nyo na hindi ako nakipag-away!
Ganun ba? Kahapon nakausap ko ang iba pang mga guro. Sabi nila masyado raw ako mabait sa inyo.
Ano po?
May dagdag pa akong kondisyon para sa inyo. Kailangan makapasa kayo sa physical science test na ibibigay ko 3 araw mula ngayon.
Ha? Paano po kung hindi makapasa?
Simple lang. Hindi ka napapayagan ng eskwelahang makapagtrabaho.
Huh?
<laughs> Para yun lang, edi mag-aral tayong mabuti. Kamuntik na yata akong makapasa nung huling exam.
Muntik lang? Ako nakapasa yata ako. Ikaw, Eric, ano? Bagsak ako. 39 lang ang nakuha ko nung huling exam. Ikaw, Alfred, ano nakuha mo? Pasado ka ba?
Ha? Eh...
Pito lang ako!
Naku, ngayon ko lang nalaman na mas magaling pa pala ako kaysa kay Alfred.
Bakit? Ano bang nakuha mong grado?
12 points!
Don't worry, fellas, we got plenty of time. If I study all night, there's maybe a chance.
Not a chance in hell.
There are two types of volcanoes. Cone shapes and how do you say that word?
At least it looks like he's thinking hard over there, right?
If he thinks too hard with that bruised head of his, it might just explode.
Yeah, I'm worried.
Even if Kuwabara studies until he's blue in the face, he still couldn't score more than 30 points on this.
Let's see, one of these is...
Si Alfred, mahirap paniwala ang nag-aaral na talaga siya.
Ha?
Mukhang mahirap yung pinag-aaralan mo, Alfred, ah.
Mabuti't nakita ka namin.
Hindi pa namin nakakalimutan ang atraso mo!
O sige. Pero hindi na ako makikipaglaban sa inyo. Gumanti na lang kayo hanggat gusto nyo.
Ha? <laughs> Mabuti kung ganon. Tayo na!
Doon tayo!
Ito sa'yo! Ito ba?
Oh, Alfred!
Kalimutan mo na lang ang trabaho ko.
Sinong gumawa niya sa'yo? Balikan natin!
Huwag na. Ayos lang ako. Baliwala to. Kung ikukumpara natin to sa ginawa sa akin ni Eugene. <laughs>
Alfred.
Mabuti pa, mag-aral na tayo para sa exam. Nasaan na nga ba ako?
May isang salita pala itong si Alfred.
Alam mo, siya ang pinakamatapang sa lahat ng mga nakalaban ko. Nag-aalala pa naman ako sa kanya. Nandito lang pala siya at natutulog. Alfred! Alfred! Gumising ka! Bukas na ang exam nyo! Ah, tulog na tulog siya. Papasok na lang ako sa panaginip niya.
Ha?
Huh? Eugene! Sa wakas, makakaganti na rin ako sa'yo.
Ah, teka, teka lang! Mag-aaral ka muna para sa test ni bukas.
Ah! Oo nga pala, no. Mas importante nga pala yun.
Bakit pula ang ating dugo?
Aba, madali lang yan. Dahil sa mga red blood cells.
Ano ang pigments?
Di hemoglobin.
Bakit tumitigas ang dugo?
Dahil mayroong platelets.
Magaling. Ayos na.
Nagsasamang carbon dioxide at oxygen.
Ah, hindi ba si Alfred yun?
Balita ko, hindi na lumalaban kahit hamunin mo siya eh.
Tara, tignan natin kung totoo nga yan.
Alfred! Sandali lang, Alfred! Harapin mo kami ngayon din! Teka, teka, nag-aaral na mabuti yung tao eh. Huwag niyo i-istorbohin yan. Wala namang ginagawa sa inyo yan eh. Hanggang dyan na lang kayo!
Ah, bakit natigilan ka?
Masama ang kutob ko, Jonathan. Huwag na tayong tumuloy.
Ano ba pinagsasabi mo? Tayo na!
Ang kulit niyo, ha?
I keep forgetting.
Tumigil kayo!
Christine!
Hinimatay siya. Sabi ni Charlene, huwag akong sasanib sa katawan ng tao. Pero sa pagkakataong ito...
Anong nangyayari sa'yo? Anong nangyari?
Habulin!
Yes! Alfred!
Sabi na huwag istorbo yung tao eh! Tumigil na kayo!
At bakit? Sino ka ba?
Ako lang kalabanin niyo kung gusto niyo! Hindi ko gusto pag-uugali niyo! Itong sa'yo! Eto naman ang sayo! <laughs> Ayos din! Si Alfred? Ah! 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 May patay na mama!
Ha? Ano nga ba yun? Pinag-aralan ko to kagabi. Ano na nga ba yun?
Alfred, tandaan mo ang panaginip mo.
Ah, oo nga pala. Eric, siguradong papasa ako sa test natin.
Totoo ba yun, Alfred?
Oo, ilang beses kong chinek ang papel ko pagkatapos ng test. Kaya hindi ako maaaring magkamali. Maniwala kayo sa akin.
Binabati kita.
Kayang-kaya mo pala, Alfred.
Ah, wala yun. Tinutupad ko lang ang kasunduan natin.
Alfred, kaya mo pala kung gagawin mo. Huh? Ha? Ano? Paano nakapasa si Alfred sa test ko? Eh, anong gagawin ko? Mukhang mananalo sila sa kasunduan namin, ah. Ha?
Huwag kang mag-alala. May naisip akong paraan. Sa umpisa pa lang, wala nang nakasulat na sagot dyan. Tayo lang ang nakakaalam.
Oo.
Ha? Ano?
Muntik ka nang pumasa, Alfred. Sayang. Pero ikinalulungkot kong sabihin sa'yo na hindi sapat ang pag-aaral na ginawa mo.
Hindi!
Ang usapan ay usapan. Titigil si Eric sa pagtatrabaho.
Hindi totoo to. Alam kong pasado ko. Ah? Nakapagtataka. May sagot ako sa huling tanong pero binura niya. Ah? Eh, sabi ko na nga ba? Sir, sandali!
Ha?
Ah!
Ha?
Dinaya niyo ako!
Huwag, Alfred! Huwag! Alfred, ginawa mo lahat para kay Eric. Isa kang tunay na kaibigan. Huwag mo sayangin ito dahil lang sa kanya. Ah! Alfred! <laughs> Kung itinuloy mo yon, tapos ka na, Alfred. Pero bagsak ka pa rin kahit ano ang gawin mo. Naintindihan mo? <laughs>
Nasaktan ka ba?
Ha? Nakita niyo ba yon, sir? Talagang wala nang galang si Alfred, di ba?
Oo. Pero sa ginawa mong pagbura sa papel ni Alfred ay higit na kawalan ng galang para sa kanya.
Ha? Paano ninyo nalaman?
Ikaw ang dapat parusahan at hindi si Alfred. Ang mabuti pa'y ayusin mo na ang gulong ginawa mo dito. Kung hindi, ikaw ang masisipa at hindi si Alfred!
Oh!
Alfred! Magandang balita! Pinayagan na ako ng eskwelahan na makapagtrabaho muli. Nakapasa tayo lahat, Alfred!
Ha? Totoo?
Alfred, napakabuti mo! Ginawa mo yun para sa akin. Pinasaya mo ako!
Wala yun, Eric.
Gumawa ako ng paraan para pigilan siya. Nakakagulat dahil narinig niya ako.
Hindi niya narinig ang mga sinabi mo.
Ha? Pero...
Hindi niya narinig ang boses mo, pero naramdaman niya ang gusto mong sabihin dahil nagtugma ang inyong nararamdaman at nakarating ito sa kanya.
Kay Alfred? Imposible ata yung sinasabi mo, Charlene.
Huwag ka nang mahiya, no?
Charlene, nakikita ata tayo ni Alfred, ah.
Hindi, pero nararamdaman niya tayo dahil naniniwala siya sa mga kaluluwang tulad natin.
Salamat.
Alfred, sino ba ang kinakausap mo doon, ha?
Ha? Wala.
Napahamak si Eugene sa pagtangkang iligtas ang isang bata. Isinama siya ni Charlene sa kabilang daigdig at iniharap kay Jericho. Binigyan siya ng matinding pagsubok para muling mabuhay. Kinakailangan niyang palakihin ang espiritu ng halimaw, pero tanging sa mabuting paraan lamang. Dahil kung hindi, magiging masama ang halimaw at kakainin siya nito.